Ito na.
Hinahanap yan.
Oo, ito yung LTO.
Oo, yun, LTO.
LTO, sir.
O, LTO. Tingnan nyo, napakadaming LTO. Oh.
Peña, de Peña.
Ay sumusumpa na susunod sa batas at kaayusan na ipinatutupad ng bagong gobyerno ng siyudad ng Maynila.
Susunod.
Gigibain ko ito at ibibigay sa taong bangketa.
Opo. Opo.
Tumingin ka sa kanila. Tumingin ka. Sabi mo, ako'y nanunumpa.
Ako'y nanunumpa.
Okay. Ha? Viral ka na bukas.
Opo, opo.
Hindi ka na makaka-atras, ha?
<laughs> Opo, okay lang po.
Halika rito, dito ka, dito ka.
Wala pong problema.
May jowa ka.
Meron po.
Oh, yeah, sige. Okay, may jowa raw to. O, sige. Oh, bukas na to. Oh, halika rito. Tanggalin mo to, ha?
Opo.
Halika rito. Di ba tibo ka?
Opo.
Ba't dumadami kayo?
Hindi ko po alam.
Ito, kosa mo. Pulis ko. Hindi ka na. Ha? Joke lang.
Oo naman. Joke lang ito.
Okay.
Ito, bodega na oh.
Kunin natin ito. Kaya ba natin ito? O, kunin na natin ito.
Ako, mukhang
Linisin na natin ito.
mahirap buhatin yan, Colonel.
Forklift, sir. Forklift, balikan natin. Pati ito. O, babalik. Hawkers! Hawkers!
Colonel, ito yung private na tinapon na.
Balikan na natin ito. Ito na. O, tapos.
Colonel, pwede natin gawa ng report to, yung business establishment para makancel yung permit.
Oo. Oo, tinan mo.
Kasi ilang beses naman natin kinausap yan mga yan.
O, ito, kuha tayo ng forklift bukas. Kukunin natin ito.
Ito, binalik ulit oh.
Hawkers!
Colonel, patawag natin yung may-ari, Colonel.
Hindi. Hindi, ganito. Sinong in charge? In charge ng hawkers? Sino?
Si Mr. Irish. Mr. Irish,
Ah, ikaw. Oh, ito. Ito, balikan natin to. Balikan natin, kunin natin. Talagang sa babad kasi straight yan ang ginawa nila. Okay. Inoccupy na nila. Kuha tayo ng forklift bukas, balikan natin, kunin natin yan talaga. Ito talaga, ito ayaw ni Mayor. Sigurado ko, kita mo naman, oh, ano na, parang ang baho-baho ng Maynila dahil sa kanila, tingnan mo ang karumihan nila. So kunin na natin to, panahon na. Tuturuan natin sila na leksyon, tatanggalin natin. Balikan natin. Ano?
Colonel, tsaka yung mga langis dyan.
O tsaka mga langis yung tumatapon dito.
Bumabara na, sir.
Sigurado yan, yung...
Environmental disaster ito. Ito, sa totoo lang.
Ito, pakuha na natin to kung kaya ngayon.
Dapat, Colonel, pakausap natin yung may-ari.
Ha?
Oh. Halika. Halika, halika, halika. Asan? Asan? Halika. Asan na? Halika rito. Oh.
Iayos na lang po namin.
Oh, tatanungin kita, isang tanong, isang sagot mula sa puso mo. Yung tapatang usapang lalaki, sa tingin mo kaya tama yung ginagawa nyo na yan? Oh, karsada ito eh.
O, ang ginawa nyo, nandaya kayo. Kasi mandaraya talaga kayo. O, kita nyo, ginawa ninyo. Inokupan nyo. Kayo lang ang nakikinabang, ikaw lang ang kumikita, ikaw lang ang nasasarapan. Pero nasasaula-ula mo ang syudad. Hindi ka sumusunod sa batas at kaayusan yung law and order. Isa ka sa nagpapahirap at gusto magpabagsak sa syudad ng Maynila. Tingnan mo, may bagong gobyerno na tayo. Iba ng mayor natin, may bagong alkalde natin. Tingnan mo, ayaw pa rin kayo sumunod. Eh yung mga ano mo, krudo mo, tingnan mo, yung tinatapon mo dyan.
Colonel.
No. O, bubuuin namin kayo. Ito ha.
Florante Street pala yan, Colonel, no?
Ito lang ang pangako ko sa inyo. Bukas, babalik kami. May dala kaming kasangkapan, di ba?
Ito luma na yun.
Mga equipment. Kukunin namin yan. Pag hindi nyo naayos yan, kukunin ko bukas yan. I promise you that. Ito, ang chip ng hawker, so nandito. Oh. Kukunin namin yan, magdadala kami ng kasangkapan. Forklift, bubuhatin namin yan.
Supposedly, walang bubong.
Kasi matigas ang ulo nyo, mga mandaraya kayo.
No? Colonel, supposedly, walang bubong.
Ha?
Kasi yun yung, ano eh, street line eh.
Oo nga po.
Street yan, no? Ayan, no, Florante Street.
And sir, no?
Maliwaliwanag, oh, Florante Street. Ang ginawa nyo business establishment.
Pinarangan na nila.
Pinarangan nyo. Kayo na ang nagpapatupad ng batas sa sarili ninyo. Hindi na kayo kumikilala ng batas at kaayusan. So bukas, I promise you, gigibain ko yan talaga. Hawkers, ito na chip ang hawkers. Po-forklift namin kayo. Yari. Sige, pare ha. Breaker? O, breaker natin. Balikan, pare, balikan natin. Para masuportahan natin yung kampanya ni Mayor. Alin?
Sa may
And then,
Oo nga, sir. Pero walang bangketa.
ito ay sitan? Hindi, may ano, meron tayong ano dyan, pakikipag-usap, tatanggalin
Pinukupahan na nila lahat.
Tayo.
nila yan.
Ah, okay.
May pakikipag-usap tayo. May pakikipag-usap tayo dyan, tatanggalin nila yan. Binibigyan lang natin sila ng pagkakataon.
Ito, Colonel, yung kinausap mo manager.
Oo. Oo, may pakikipag-usap tayo dyan. Saan tayo dadaan?
Okay mga kayon, Claro M. Recto na. Itong binababay natin, Corner Sala Street. Palabas na tayo ng CM Recto. Ito yung may Isetann Recto.
Eh, di, ano muna tayo?
Hindi, makikipag meron na tayo pa negosasyon. May ano lang sila. Kasi yung tenant, merong kontrata sa kanila eh. Oo.
Ito mga kayon, kung inyo matatandaan, ito nga bakod na to na nakikita nyo sa may gilid ng Isetann Recto. Dati wala ito mga kayon. Eh, no? So lately lang nalagyan ng ganito. Again, December 23, 2019, kasama natin Colonel Magdaluyo, pati na rin ang Hawkers, pati na rin ang DPS sa District 3 mga kayon. Claro M. Recto, ito kami nabaybay natin. Galing tayo ng Sales sa saka ng Gonzales Puyat Street sa may Quiapo, no? Galing din tayo ng Carriedo mga kayon.
Parang hindi ko na patutuloy yung hawker na. Hindi ko na patutuloy.
Saan ang daan natin? Saan? Kakalakal. Dati, alam nyo, dati, puro vendor ito.
Ito sir, oh yes po, yes.
Puro vendor ito. Puro vendor ito.
Mga kwek-kwek, ano, Colonel.
Mga kwek-kwek lahat, yung mga tulo ng mga sauce nila dito.
Palamig.
Dito, tsaka dito may mga snatcher. O, kita nyo naman, nalinis na. Nalinis na yun. Nalinis na.
Puro mga tindahan ng prutas to dati. Kwek-kwek at saka mga halo-halo mga vendors.
Dito wala na mga vendor dito mismo sa dinadaanan natin sidewalk.
Kahit dito sa kanto.
Kaya ito, pagtawid natin dito, titignan natin dito yung mga
Ito po yung may ba yung ating mga
Naku, ang dami.
Ayan, tinan mo. Asan ang hawkers natin? Dapat kunin na to.
Okay mga kayon, nasa gilid tayo ng access, no? Dito sa may Isetann na, sa may Recto.
Pagbibigyan kita, naaawa ko sa'yo, alisin mo ito, kuya, ha? Sige, maniwala ka sa akin, makukuha ito. Tignan mo, ang dami, tingnan mo. Tingnan mo, ang dami. Tingnan mo, tigas talaga na.
Mga kayon. Pati na rin ang mga kapulisan ng, ni Colonel Magdaluyo.
Binabaybay natin ito, may mga
Binabaybay natin itong gilid ng access sa may Recto. Kung ayaw nyo mapapatandaan sa gilid ng Isetann Recto, yung orange na yun mga kayon, yun ang Isetann Recto. Kasama natin si Colonel Magdaluyo. Mga kapulisan, syempre kasama din natin. At binabaybay natin itong gilid ng access, o yung computeran, o yung gilid ng Isetann Recto going to Quiapo tayo mga kayon, o yung going to simbahan ng Quiapo mga kayon.
Meron tayong re-ready.
Etong lugar na to mga kayon,
Babalikan ko yan. Meron lang kaming re-ready. Sige. Alisin nyo na yan. Maliwanag.
etong lugar na to mga kayon, ito sikat na sikat to sa mga tindahan ng mga airsoft o yung mga helmet, mga gamit na mga pang airsoft, mga pang security guard, mga pang army, mga pang police, mga uniform, mga costume, mga natatahi.
Sobra. Tigas na. Oo, nasanay na sila. Matagal kasi silang pinabayaan eh.
Dekada, Colonel.
Oo, nakakaawa sila.
Dekada sila.
Pero pag hindi naman natin pinatupad yung batas at kaayusan, ano na mangyayari sa lungsod natin? Wala. Wala na talaga. Magiging mabaho. Yung programa ng ating alkalde ni Mayor Isko Moreno, hindi mapapatupad talaga. Kasi nga, kung puro awa, awa, awa pinairal natin, walang mangyayari.
Sa Colonel, parang umadap lang tayo sa sistemang luma pagka ganun.
Oh, yun talaga ang nangyari. Yun talaga ang nangyari.
Okay mga kayon, Severino Street, ito nga binaybay natin. May pinasok lang tayo dito kaya kasama natin sila Colonel Magduloy, pati na rin mga kapulisan.
Yan, sinusunod natin itong eskinita dito. Ano yung eskinita, sir?
Severino.
Ha?
Severino.
Severino. Tama pala ito si Colonel.
Wala niyo yung pulis mga sir.
Mga kapulisan natin dito, meron tayong pinapasok dito.
Looban yun ah.
Mauna yung mga pulis. Mauna sila, mauna. Ayan nyo sila muna. Pulis, pulis po na inyo.
Tayo dito sa Severino.
Kayo po.
Yan yung ano.
Peke, oh.
Pagawa ng ano.
Pagawaan ng ano, oh. Transfer of record.
Ito, pagawaan po ng mga peking
Bawas daw. Pinagbabawal na may mga resibo pa sila, peke.
Oh, bago. Pagawa na ano, peke. Sa ano, sir?
Delikado. Ito na, yung...
Hinahanap yan.
Oo, ito yung LTO.
Ay, sa city.
Oo, yun, LTO.
LTO, LTO, sir.
Oh, LTO. Tingnan nyo, napakadaming LTO, oh. Oh. Oh, tingnan nyo mga LTO, tingnan nyo, oh. Oh. Ang dami. Ito yung computer. So, kunin na yung computer nito.
Yes, sir. Sir, meron pa dito, sir?
At saka yung mga... Sa taas.
Yes, sir.
Hawakan natin.
No.
Kunin nyo nga to, kunin nyo nga to.
Ito na naman tayo sa ano.
Ito, sir.
Ay, mga Jubero, so aakyat tayo sa taas.
Hawakan mo to.
Ito yung mga dokumento, sir.
Ito,
Sa inyo tonight.
nire-raid natin mismo itong mga gumagawa ng mga peking papeles, mga documents dito. Ayan, akyat po tayo ng second floor para ma-check yung mga ibang equipment dito. Ito.
So, ayan.
Yan, ito po. Kung gusto niyo pong maging doctor, instant doctor po kayo dito sa documents ito.
Gawaan ng mga peking
Ginagawa mga papeles. Mindanao Master Technical Training.
Babae. Yun ang huli namin. Pag-isa na natin ito, ate. Naka-on pa yan.
Kunan nyo, kunan nyo.
Ayan, actual yan, ah.
Yes, sir. Oh, actual to, kunan mo, Tony, oh.
Jacinto Elpa National High School.
Yan, si Noel, sir.
Oh, yan, oh, buhay pa, oh. Meron pang ano. Ano to? Jacinto F. Elementary High School. Oh, DepEd, ipiprint na lang, oh.
Yes. Ready to print na.
Ang laki ng printer nila, oh.
Yes, sir. Piprint lang. Sir, ito scanner, sir.
Tapawa ka saglit.
Ayun, mga Chibero, scanner.
Oh, may scanner pa.
Meron silang scanner. Ayun.
Ito. Sige, kunan nyo na lang.
Yes, sir.
Baba tayo. Kunan nyo, kunan nyo, kunan nyo. Ayan, oh. Sige, bababa ako, kunan nyo.
Sige, Colonel.
Baka tayo bumagsak.
Excuse pala. Ganyan.
Ayan, kunan nyo na lang.
Sir, baba na lang natin to, sir.
Hindi, ipakuha mo muna ng ano, ng ebidensya.
Yes, sir.
Yeah.
Ano?
Eh, oh.
Okay na to, sir. Hanggang dito lang. Yung taas, kwarto na nila.
Ah, kwarto na nila.
Diploma.
Ah, kwarto na nila yon.
Apo, ito na po yung paggawa nila.
Okay mga kayo na naka-Photoshop, kitang-kita yung diploma, no?
Yung baba tsaka itong taas.
Ito pa, resibo ng
So,
Ayan, so ito yung
LTO.
Jacinto
scanner nila.
Scanner nila ito.
Elpa National High School.
Scanner.
Scanner, computer.
Ito, tanggalin natin para lumiwanag.
Ayan na, ready to print.
Tapos meron printer dito.
Ah, di ba?
Ready to print na yan.
May ginagawa pa sila ngayon dito.
Ito rin itong ano, printer
Tapos dito may mga
Ito, mga printer din, no?
din. Dalawa.
Sige, sige. Ilabas natin lahat.
Alberto Caser, Elpa National High School.
Ito, diploma to, galing DepEd, oh.
Ito po ginagawa.
Ginagawa nila, replica nila rito mga kayon.
Yan, yung mga peking papel sa mga peking certification.
Sige, kunin nyo, kunin nyo. Anuhan nyo lang muna. Sige, sige. Dalhin doon. Okay.
Ikaw ay nagsasabi nga graduate na.
Baba, baba, baba tayo. Ang init.
Tatlo printer.
Tatlo, sir.
Tatlo. Sabihin.
Meron pa sa baba isang printer din.
Oh, marami.
Bali, apat.
Marami yan, ibig sabihin. Marami yan na production.
Okay na dito.
Pasok ka bro.
May mga